Malakas ang ano nila, lakad.
Energy. Oo, mabilis sila eh. Eh, pag ganyan yung lakad natin, talagang naligo na sila.
Halatang mag-asawa nga eh, sapatos pa lang eh.
Oo.
Mahalata mo ngayon yung mga may relasyon eh. T-shirt pa lang, magkamukha na.
Magkamukha. Shirt magkamukha.
Ah. Ah, hala! Pinigaan na niya yung suot.
Di ba sabi ko sa'yo kung ganyan yung lakad natin, eh, naligo na tayo.
<laughs> Pinigaan na. Ako pawisan na ako. May towel lang yung likod ko.
Nakalimutan ko nga yung aking towel.
Wala ka talagang towel. Yung ano nga pala ate.
Nakita ko nga kagabi, binukod ko yan.
Yung lalaki,
<laughs>
pangako lang ng pangako. Kapag bisyo-bisyo talaga as in.
Ano?
Kasi nga,
Eh, nung namatay, nasaan? Sa'yo.
Doon sa babae.
hindi naman sa ano, kasi may bahay kami sa Fairview eh.
Oo.
Tapos nasa Antipolo yung pinaka main bahay.
Mm.
Doon siya sa Fairview gawa nung andun yung mga pamilya. Sabi ng anak ko, kasi pandemic ma, wag na natin ano dito kasi delikado nga.
Oo.
Tapos sabi niya, i-ano na lang natin doon.
Cremate.
Sabi naman ng mga pinsan, kung uuwi ako, iuwi din ng Antipolo.
Oo.
Hindi naman ako makauwi noong 2021, di ba kasagsagan ng pandemic dito?
Oo. Ah, di, hindi ka nakauwi nung
Hindi, padala lang ng budget. Tapos ang daming ano, ang daming angal pa, nagpadala ka na.
Yung pinsan ko nga, hindi rin nakauwi.
Bakit daw hindi daw sa kanila diniretso yung pera? Mukhang pera.
Kanino?
Sa
Doon
Sa mga kapatid.
pamilya ng lalaki.
sa pamilya ng lalaki. Kumuha kasi ako ng hindi nila alam. Kasi nagkagalit-galit kami gawa nung ano nga, dami nilang ginawang hindi maganda.
Baka kinakampihan pa yung ano, yung kabit.
Kampi kasi nila, kinakampihan nila yung kabit.
Yun ang ano kasi yung pagsaside ng lalaki tapos inay mo yun.
Pagka nasuhulan, mapira,
Bakit nasaan yung kabit mayaman?
andyan lang naman din. Hinuhut-hutan lang naman yung asawa ko.
Kala nila, oo.
Kung naman kasi yung asawa ko, kontraktor.
Oo, malaki, malaki sa
Kumikita siya ng malaki. Ang problema lang, sa bisyo niya.
business.
Hindi ka makahawak.
Oo.
Tapos eh,
SS niya.
siyempre, ang original. <laughs>
Na-process mo dito?
Kulang pa nga, may kulang pa pag-uwi ko pa next year.
At least yun man lang mapakinabang ka. <laughs>
Maano pa ng...
Sa sama ng loob na dinulot sa'yo.
Biro mo nung mamatay yung asawa ko, hindi sa pag-aano.
Mm.
Nabunutan ako ng tinik. Hindi ako, ano, hindi ako lumuha.
Oo.
Parang gumaan na gumaan yung pakiramdam ko. Kasi nung dati, panay lang iyak, araw-araw yan, bago matulog, pagkagising.
Luha.
Puro problema yung
Oo. Kasi yung bang, ano, yun bang i-chat-chat ka ng babae na siya naman daw ang mahal.
Hindi, kung ako ang i-chat.
Siya daw ang mahal.
Sa'yo na yan.
saksak mo
Akin yung SS niya.
Saksak mo sa baga mo.
sa baga mo.
Pag nahuli mo yung isang babae, mayroon naman isang babae.
Ay, babaero talaga.
Oo. Mayroon yan, ano, bago pa lang kami. 1992 pa lang.
Mm.
Baka may anak pa yun sa iba.
Mayroon. Tinago nila. Mayroon, 1992 pa lang, umuwi ako ng probinsya. 2 linggo lang ako doon. Oh, may tubig pa rin dito.
Hmm.
2 linggo lang ako doon. Mayroon na siyang babae inuwi sa bahay.
Sa bahay pa mismo?
Kaibigan ko pa yung babae.
Ay,
At teenager pa, 16 years old.
grabe.
Tapos si, ano, sabi niya, yung babae, magka-close kami. Sabi niya, "Te, mahal ka talaga ni kuya." Oh?
<laughs> Binigyan ko pa niya.
Tapos, ano, sabi niya, binibigyan ko nga yun ng pagkain kasi napapanis yung pagkain na ano eh, hindi siya kumakain.
Oo.
Yung pala, ipinagluluto talaga niya, binibigyan niya pagkain dahil ginagamit na siya. Babae mismo ang gumawa ng paraan na magamit siya ng lalaki. Eh, pupunta ka ba naman ng bahay?
Oo.
Eh, walang tao, wala ako doon. Anong purpose mo doon?
Kakilala mo siya, yung babae?
Kaibigan ko.
Kaibigan pa.
Katabi pa ng bahay namin. Ay, pamangkin nung kapitbahay namin. Bali, ano lang siya dyan, galing Mindanao. Tapos nung malaman ko, ayun, itinago din ng asawa ko yung babae.
Parang mga istorya sa ano.
Parang ano na nga yung istorya ng buhay ko eh. Yung maalaala mo kaya, mahabang istorya ng buhay ko, kung naano lang to sa ibang tao, nagpakamatay na sa sama ng loob.
Pwede naman, pwede mo nang, oo. Tibay na lang.
Talagang inanuhan ko lang talaga alang-alang sa anak ko.
At least may anak ka isa.
Ano yung anak mo, lalaki?
Lalaki. Tapos meron akong ano ngayon. Babae at lalaki na sila. Meron akong adopted.
Apo. Ay, adopted.
Pero anak lang din ng kapatid.
Oo.
Ano na siya ngayon?
Dito.
Dalaga na. Ay, mayroong nakatira dyan?
Meron dyan.
Wala ah.
Hindi, pwedeng hikingan.
Mayroon din yan. Likuan dyan. Hikingan pa.
Ay, pwede rin yan dyan.
Pag sunset, maganda dyan.
Ah, dito naman maganda pagka ano na.
Madaming ano eh, makapal na yung ano, nakakatakot pumasok.
Ito nga yung sinabi ko, sabi ko, nasa bukid na yan, nakakatakot mag-isa. Mahirap maglakad na nag-iisa.
Pero hindi, okay naman dito.
Katulad ko, wala pa akong experience pumunta rito.
Dati ito hanggang dito. Hanggang hindi pa nangyayari yung pataas niya.
Sarado pa hanggang dyan lang.
Oo.
Eh, yung side ng asawa mo, ano na, wala na.
Dati block ko sila lahat.
Oo.
Tapos nung ano, mag-ayos ako ng is-is-is. Ang ginawa ko, nag-unblock ako.
Dahil kailangan.
<laughs> Kailangan ko.
Kailangan.
<laughs> Sabi ko, saan yung ID ng kuya mo? Sabi niya, hindi daw. Pero naalala ko. Sabi ko, nag-send pala sa akin. Nang pinicturean niya yung ID.
Oo. Hinanap ko siya.
Andun. Yung nag-send, in-unblock ko. Nakita ko doon. Hindi ko na siya binlock. Baka sabihin, walang hiya to. Naghanap lang ng ID. Inano ako. Nung mamatay kasi siya, binlock ko silang lahat. Gawa nung ang ano, dami nilang post na parang ako ang may kasalanan.
Bakit? Kasalanan mo yon?
Hindi naman ako ang may bisyo.
Kaya nga eh.
Sila yung gumagawa na nga. Tapos ako pa, ako ang may kasalanan.
Bakit? Sabi mo, parang ako ang nagpatay sa kapatid ninyo ah.
Ay, Ginoo ko.
Ito yung dumaan sa atin puting sasakyan kanina.
Ah, ito siya.
Babae. Oh.
Kailangan niya ng good morning!
Morning, ma'am.
Yeah, you got holiday.
Yeah.
You don't have to work.
Yeah.
<laughs>
Nag-ano rin to. Parang sa tingin ko nagtitherapy din siya. Parang ako.
Oo.
Nagtitherapy ako eh.
Ba, ano ka ba?
Yung high blood ako, and then sumakit yung likod ko.
Mm.
Pero ang maganda ngayon, ilang beses pa lang akong pumunta ng pagtitherapy, nawala na yung sakit ng likod ko. Tapos mayroon pang unti akong nararamdaman itong balakang. Tapos kabilang sa kaliwang hita ko.
Minsan ang balakang kasi sa bigat ng katawan.
Kaya nga kailangan ko magpapayat. Kasalanan din to ng pagkain. <laughs>
Hindi mapigil eh.
Hindi mapigil.
Ayaw lumayo ng pagkain.
Eh, ako ba naman ang kusinera?